Ngayong araw mga tol, nandito tayo sa harap ng Honda Big Bikes dito sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. At talaga naman napakainit dito sa labas mga tol. Tara, pumasok tayo sa loob. Okay, malamig dito sa loob ng Honda Big Bikes, Cabanatuan City. At pagpasok natin dito ay bumungad agad itong C B R, ano, itong C B R five hundred R at itong C B R six fifty R. So ito yung inline four, itong kulay itim dito, and yung red, yung gray at yung isa pang pulang ngayon ay C B R five hundred R. So good for beginner din tong sports bike na to, no, na mga gustong mag-upgrade dyan ng sports bike. So pwede sa inyo to. Meron lang itong two cylinder engine. Yun nga, five hundred c c. So pag pinalitan natin yan ng muffler, so maganda rin ang tunog niyan. So kung gusto niyo naman ng mas malakas sa five hundred c c, meron naman tayo dito C B R six fifty R. So ito inline four siya mga tol. So yun na nga mga tol, andito tayo para i-update kayo sa price ng mga big bikes ng Honda dito sa Cabanatuan City o dito sa Honda Big Bikes Cabanatuan City. Isa-isahin natin yung mga available nilang unit dito mga tol. Siyempre alamin natin yung presyo, yung installment price, kung magkano yung magiging monthly amortization niya, and yung down payment. And yan mga tol, ipa-flash ko na lang sa screen yung mga kailangan nyo kapag kukunin nyo ng installment. So yan, lalagay ko na lang sa screen nyo, i-screenshot nyo na lang. So bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at paki-on na rin ng notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Okay, unahin natin dito sa middleweight, isa sa middleweight na sports bike ni Honda ngayon, ano, itong C B R five hundred R twenty twenty-three version. So five hundred c c yung makina, naka twin cylinder. Yan, kung mapapansin natin, naka golden upside down fork tayo sa front suspension from Showa, and naka dual disc brake na rin siya mga tol. And sa looks mga tol, talaga naman napaka-aggressive, napaka-sporty, and talagang marami siyang sharp design, ano, lalo na dito sa front end niya. So meron siyang twin headlamp dito na L E D na rin ang ginamit, ganun din sa mga turn signals. So yan, ano, meron siyang aggressive look design. So para sa ibang specs and features mga tol, so panoorin niyo na lang yung mga review ni Jao Moto. So kompletong kompleto yon, marami siyang full review ng mga big bikes. Pagdating naman sa cash price niya, ang S R P nito dito ay three hundred eighty-nine thousand pesos and payable to twenty-four months hanggang forty-eight months. Next natin mga tol, itong Honda C B R six fifty R. So same engine to dun sa Neo Sports Cafe ng Honda, no, yung C B six fifty R. Ang maganda sa sports bike na to mga tol, hindi siya ganun kasubsob. So parang ang datingan niya ay sport touring bike, ano. So kaya maganda rin itong pang long ride, so hindi agad tayo mangangalay sa biyahe. So yun nga, dahil hindi siya ganun kasubsob, medyo upright position tayo dito, no, medyo mataas yung handlebar niya. So hindi katulad ng ibang sports bike. And syempre sa looks niya mga tol, eh, bulky talaga to sa personal, ano, lalo na kung makikita niyo sa personal. And meron din tong sports and aggressive look design. Sa mga decals niya, napaka-minimalist lang ng decals niya, kaya lalong naging premium yung datingan. At ang cash price niya mga tol ay five hundred forty-nine thousand pesos, and syempre payable din to twenty-four months hanggang forty-eight months.
And kung mahilig naman kayo sa long ride mga tol, ay meron din sila ditong C B five hundred X. So same engine to dun sa C B R five hundred R. So five hundred c c rin siya, naka twin cylinder engine. And syempre yung looks niya talagang pang adventure. So pwedeng pwede to sa mga mahilig mag long ride. So good for beginner din na gusto mag adventure bike. At ang presyo naman itong C B five hundred X mga tol ay three hundred ninety-nine thousand pesos at payable siya twenty-four months hanggang forty-eight months. Next mga tol, itong Africa Twin D C T. So isa sa napakaangas na adventure bike ng Honda, no? So ang maganda rito, D C T siya, dual clutch transmission. So pwede siyang manual, pwede siyang automatic. At ang kakaiba sa motorsiklo na to mga tol, wala siyang cambio o yung gear shifter, ano, at wala ring clutch na nakikita natin sa common na motorsiklo. So bali yung cambio nito ay nasa handlebar na rin, kaya talagang napakalupit. And syempre kahit gaano kalaki itong motorsiklo na to ay talagang napakababa lang ng seat height nito. Meron lang itong sukat na eight hundred fifty millimeter, kaya siguradong kayang-kaya nyo ito mga tol kung gustong-gusto nyo talagang maglabas ng isang adventure bike na tulad nito. Pagdating sa cash price niya mga tol, ang presyo niya ay one million one hundred seventy thousand pesos. And syempre available din to, payable twenty-four months hanggang forty-eight months. At kung hanap mo naman ay yung tipong relax ka lang sa mga mahabang biyahe mo na nakamotor syempre. So meron tayo dito Honda Rebel five hundred mga tol. So meron silang tatlong color available, red, blue at yung white. Napaka-premium mga tol ng datingan niya. So bagay na bagay talaga to sa mga mahilig sa mga chill rides. So talagang napaka-relax ng riding position natin dito. Kaya siguradong tatagal ka sa mahabang biyahe. So meron itong five hundred c c na makina na may twin cylinder engine. Kaya siguradong malakas din yung hatak ng motorsiklo na to. And syempre sa looks niya medyo bulky rin siya at meron itong classic looking design. Ang S R P naman nito mga tol ay three hundred ninety-nine thousand pesos and syempre payable din siya twenty-four months hanggang forty-eight months. Kung gusto niyo naman ng bruskong datingan, syempre meron sila ditong C B five hundred F. So ito yung naked version ng Honda C B R five hundred R. Goods din to mga tol pang long ride ano, kasi naka-upright position tayo dito. Talagang relax yung riding position natin. Sa looks naman mga tol, may pagka-bulky din siya no? Tapos meron din siyang sporty and aggressive look. Pagdating naman sa cash price, ang S R P nito ay three hundred seventy-nine thousand pesos and payable din siya twenty-four months hanggang forty-eight months. Next naman natin mga tol, itong napakaangas na adventure scooter ng Honda, ang Honda X A D V seven fifty. So meron itong aggressive look design and talaga napaka-sporty din. At syempre dahil adventure scooter to, hindi rin mawawala talaga yung rugged looks niya. At ang isa sa nagustuhan ko sa looks ito mga tol, ano, yung mga wheels niya, no, naka-spoke wheels and naka dual purpose tire na rin. And syempre ang matindi rito yung specs niya, no? So para rin siyang yung Africa Twin, meron siyang D C T na transmission. So ibig sabihin dual clutch transmission din, pwede siyang automatic, pwede ring manual. So ganoon din mga tol, parang sa Africa Twin, nandun sa handlebar yung mga gear shifter niya. At ang isa sa malupit dito mga tol, yung final drive niya, no, nakakadena siya. So hindi siya katulad ng ibang higher C C rin na maxi scooter na belt yung ginamit. Ang presyo naman niya mga tol ay eight hundred thirty-nine thousand pesos at payable din to twenty-four months hanggang forty-eight months.
Next naman natin mga tol, itong Honda C L five hundred. So isa to sa mga bagong lineup ng motorsiklo ni Honda, no? So para siya nakakategorya sa scrambler type. So yung datingan niya parang cruiser bike din, ano, pero kung mapapansin natin yung pinaka footrest niya ay hindi katulad ng sa Rebel five hundred. Yung sa Rebel five hundred kasi medyo nakaabante siya, no? So yung footrest nitong C L five hundred ay nasa gitna. At saka iba rin talaga yung design ng muffler niya mga tol, ano? Naka-elevate siya imbis na nasa baba lang siya. Tinaas siya ni Honda, no? So hindi naman siguro makakompromise yung back ride dito. And hindi rin naman siguro mapapaso yung pinaka back ride natin kasi malaki rin yung heat guard niya. Pagdating naman sa presyo nito mga tol, ang S R P niya ay four hundred nine thousand pesos and syempre payable din to twenty-four months hanggang forty-eight months. So yun na, dito meron pa silang ibang color variant ng C B five hundred F. Next mga tol, itong Honda C B R one thousand R R R o mas kilala sa pangalang Fireblade. So talagang napakaganda at napakaangas ng motorsiklo na to, no? Doon pa lang sa muffler niya, yung stock muffler, Akra na yung ginamit eh. Tapos sa mga shock absorber niya, naka-Öhlins, naka-Brembo yung mga caliper dito sa front brakes. Tapos yung kulay niya, yung tricolor ng Honda, no? Yung pinaka trademark color ng Honda. So bali yung C B R Fireblade na to mga tol, yung pangtapat ni Honda sa R one M at sa Kawasaki naman ay yung Z X ten R R. Pagdating sa presyo nito mga tol, ang price niya dito ay one point six M. Tapos payable din siya o available din siya twenty-four months hanggang forty-eight months. So yun ang price update natin mga tol sa Honda Big Bikes dito sa Cabanatuan City. May ilang unit din na wala dito sa display nila, no? So pero sana ay nakatulong pa rin sa inyo. So hanggang dito na lang muna mga tol, kung nakatulong sa inyo tong video na to at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. At meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol, always ride safe and God bless.